Handa na raw ang PAGCOR na pangalanan sa Senado ang dati umanong opisyal ng gabinete na padrino raw ng mga iligal na POGO sa bansa. Narito ang aking report. Bigla na lang naglipa na sa bansa ang ekta-ektaryang POGO Hub na pugad ng iligal na aktibidad gaya ng pangtutorture at pambubudol. Unang ang niraid ng mga otoridad ang POGO Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga na posible pang masundan sa ibang lugar. Sa sunod-sunod na pagsulpot ng POGO, ibinunyag ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na may dating miyembro ng gabinete na POGO lobbyist o backer umano ng mga iligal na POGO. Yan ang hihimayin sa susunod na pagdinig ng Senado. Gusto ng mga senador padaluhin na mismo si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco para siya na ang magbigay ng pangalan ng sinasabing tiwaling dating opisyal ng gobyerno. Pag nagkataon daw kasi, patunay ito sa matagal ng hinala ng mga senador na kumukuha talaga ang ilang POGO ng mga maimpluwensyang tao sa bansa para lumakad ng kanilang mga papeles. May ideya na raw si Senator Win Gatchalian kung sino ito, pero hahayaan daw niyang magsalita ang PAGCOR.
Bagong anggulo ito, pero pero consistent sa pattern ng POGO na kumukuha silang tao, kumukuha sila ng tao na may impluwensya. Ako personally gusto ko makita yan dahil nga ito yung sinasabi natin na yung kanilang galamay kumakalat at uh, lumalawak.
Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, kung hindi mapangalanan ng PAGCOR ang nasabing opisyal, dapat sina Senador Risa Hontiveros at Gatchalian ang maglabas ng pagkakakilanlan nito para hindi na mapagsuspetsa ng ibang dating miyembro ng gabinete. Ayon naman kay Senator Hontiveros, kahit sino pa ang tinutukoy na dating opisyal, iisa lang ang ibig sabihin nito, nagagamit ang mga POGO na legal cover sa mga scam hub. Ayon sa PAGCOR, handa silang pangalanan ang naturang opisyal sakaling ipatawag sila sa Senado.
Ang POGO naman po nagsimula lang po during the past administration eh. Wala naman pong wala po naman pong mga license na POGO noong panahon ni ni PNoy eh.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.